Alam nyo yung sabi ko noon, ayoko ng tiles ang bahay. Ngayon, ayoko nang pag nagkaano kami ng sarili naming bahay, ipapatiles ko na kasi ang hirap pag araw-araw mo floor wax, mga bi. Araw-araw, ganyan ang ginagawa ko. Tingnan nyo ha. Yan, magpo-floor wax. Ganito yung ginagawa ko kasi may mga bata. Mahirap pagka ano, kailangan po-floor waxan mo araw-araw. Ang hirap pagka ganito yung sahig. Hindi naman kami pwede maglinoleum dahil yung ano, ito yung ginagamit ko, floor wax. Ayan. Hindi naman pwedeng hindi mag-floor wax dahil hindi maganda yung sahig. Araw-araw to. Kala nyo? Araw-araw floor wax. Ang hirap. Araw-araw. Diyos mio, dito. Sa kwarto, tapos ay hindi na yung floor waxan kasi ano ba? Na ano na to? Ang hirap pagka-araw palaging nagpo-floor wax. Promise. Yung kailangan kasi malinis yung sahig ba? Hey. Siyempre may mga aso at pusa para matanggal din yung mga ano. Ang hirap ah. Yung araw-araw floor wax, tsaka magastos. Magkano ang floor wax? 23 yata. Pag sa wholesale, hindi ko nakalimutan kung tingnan. Palaging ganito. Floor wax. Oh my God. Ang hirap, mga bi. Kaya sabi ko, mas maganda pag i-tiles na lang. Noon, ayoko kasing ano, gusto ko floor wax lang araw-araw. Eh, ang problema, magastos na. Diyos ko. Yan muna ha. Kasi pag ganun ako. Hindi kasi kami pwede maglinoleum kasi may aso. Pag nabasa yung ilalim, wala na.
Bakit? Manahimik muna. Unahin ko muna dito. Padidiin mo kasi anak mo yan eh. Sa kusina, hindi pa kasi. Nag-ano pa ako. Maghuhugas. Mamaya na yung kusina. Grabe ang hirap mang ano, maging ano ba, sa bahay. Grabe. O, linis muna tayo lamesa mga bi. Sobrang hirap. Sampay ko muna yung dito. Ayusin muna natin itong mga ano laman dito. Sobrang ano yung ano ba, yung nakakapagod. Hindi naman pwedeng hindi ako maglinis. Ang sagwa, di ba? So, kailangan talaga araw-araw malinis ang bahay. Araw-araw routine. Ganyan lang, pabalik-balik. Linis, luto. Ganun lang naman ang tungkulin eh. Pag nasa bahay ka, linis, luto, tapos bantay ng mga pasaway kong anak, ang kukulit. Ayan, ganyan lang. Araw-araw. Binigyan kami ng ano, ng saging ng kapitbahay na prutas. Mabait yung kapitbahay. Alam niyo, pagka mabait kayo, mabait din yung kapitbahay ba? Nakakahingal, alam niyo yung ano, akala nila, yung sinasabi nila na, oh, mabuti ka nga, nasa bahay ka lang. Hindi niyo ba alam na mas grabe ang hirap ng mga trabaho pag sa bahay? Kasi hindi lang isa ang trabaho sa bahay, di ba? Alam niyo noon, ganito yan, wait lang.
Alam nyo noon, sinasabi ko, mas gusto ko yung pag nag-asawa ako, sa bahay lang ako, housewife lang. Parang mas masarap magtrabaho. Kasi alam nyo kung bakit? Yung bang pag nagtrabaho ka, kung tindera ka, tindera ka lang. Kung sa office ka, isa lang naman focus mo. 'Di ba? Yung kung kahit anong trabaho, kung kahit sa factory, kung pare sa akin dati, nagtrabaho ako sa factory, ano, yung trabaho ko sa cellphone, magkakabit lang ng camera. Yung camera lang sa likod ha, at saka may nalagyan ng parang goma. Dalawa lang yata o tatlo lang yung naka-assign sa akin na ganun. Hindi lahat, di ba? Pag sa bahay ka, laba, luto, linis, ano pa, lahat. Magbantay ka ng mga anak, di ba? Mag-isip ka kung ano lutuin, di ba? Ay buti ako kasi ngayon hindi ako magluluto ng ulam. Kasi yun na lang daw pagkain niya yung niluto ko kahapon na sinangag. So initin, nasa freezer, initin ko na lang siya. Kasi madami kasi yun. Yun. Buti nga yung ano ko, partner ko, maano talaga siya, marunong umintindi na ngayon. Magbunot pa ako niyan. Kala nyo, malinis na yung kwarto. Inuna ko yan eh. Inuna ko yung kwarto namin. So, ipasok na natin yung mga halaman. Ayan, pasok na natin yung mga halaman. May halaman kasi ako sa labas. Ay, nilabas ko ba? <laughs> Maganda kasi pag may design na ganyan eh. O, di ba? Hindi nakakaano. Ayan. Maganda ang bahay pag may ano, design-design. Ayan. Tapos, meron pa ako isa dito sa kwarto. Pumasok doon, pumasok. Ito, pang kwarto.
Ay. Nilalabas ko kasi yun kasi para ano ba? Ito naman yung mga ano, yung sa upuan naman kasi ginagalaw to ng pusa. Mababait kasi pusa namin. Oh. Tapos may ano na rin ako dyan, may halaman ako dyan sa vase namin. Ayan. Ayan, may halaman na ako dito. Yan, kunti na, pinalitan ko kasi yan, yan muna pinasok ko. Kunti lang dahon. Ayan lang ang trabaho sa bahay. Kailangan natin maaliwalas. Kasi, alam mo yung kapag malinis yung bahay, maayos. Alam niyo yung maayos, magaan ang pasok. Alam mo yung ano, maaliwalas ba? At saka, maganda yung ano, simoy ng hangin. Pagka malinis ang bahay, nako, magaan ang ano, pasok ng swerte. Tapos, alam niyo pag ako, yung, meron kasi akong ano eh, pagbabigat yung, alam niyo yung sa bahay. Kapag mabigat ang pasok ng pera, ikutin niyo yung mga gamit niyo, ibahin niyo yung design. Yung ibahin niyo talaga yung ayos, yung sa kama, ilipat niyo sa ibang design yan, ganyan. Kasi, minsan sa ayos din ng bahay yung ano, meron ako, ganun ako eh. Pag medyo mabigat sa pasok sa amin ng pera, tapos mabigat talaga ba, nag-iiba ako ng mga design sa bahay. Hindi naman kami mayaman, may simple lang kami, pero nakakakain kami. Kaso lang, syempre, di ba, may time kasi na ang bigat ba, parang mabigat ang pasok. Kaya, kailangan natin, ibahin mo yung ano ba, yung design ng bahay mo. Tapos, linis, kasi para tanggal yung mga ano, mga bad, ano, basta yung mga ano, hindi magandang ano ba. Yun, kailangan yun, ganun yun ano natin sa bahay. Hindi yung kung ano lang yung ayos mo, yun at yun lang. Hindi po pwede yung ganun. Tapos, eto, lagay ko to dito.
Ganun lang yung ano, routine ko araw-araw. Tapos mamaya, kung sinipag ako, magtutupi ako ng mga sampay. Pag sinipag ha, hindi ko ano na baka tamarin kasi ako, hindi naman palagi eh. May araw talaga na ang bigat ng ano, pero bumabangon ako, naglilinis pa rin ako, pero hindi ko magawa lahat. Meron naman talaga tayong ganun eh. So, kailangan natin ng ano, hindi nga ako nag-almusal eh, kumain lang ako ng saging na binigay ng kapitbahay. Meron tayong ganun, tapos masakit yung mga ano ba, yung likod. Siyempre, hindi naman tayo bumabata. Ayun. Ano pa ba yung ano, yung may mga gagawin pa ako eh. Dapat nga matulog lang kami ngayon eh. Ang dami kong tupiin mga bi. Kung pwede nga lang manghingin tulong na ano, hoy, tulungan niyo ako magtupi. <laughs> Ang dami niyan tupiin ko. Oh. Ayan, ang dami niyan. Pagtapos mo maglaba, magtupi naman. Ha, ang galing ng itsura niya, oh. Ha? Ang galing ng itsura mo dyan, ha? Anong hindi? Pumasok ka sa loob. Ang ganda ng itsura niya. Namamaga yung paa niya, eh. Hindi ko alam. Yun. Naglinis na ako. Nakapagtapon na ako. Nilabas ko na yung ano, yung mga ano, nilabas ko yung mga basura ba. Alam nyo ba yung ano, yung marami ang langgam na pula? Andito sila sa pinto. Ayan oh. Hindi yan maganda. Alam nyo yung ginawa ko, nilagyan ko siya ng, nakita nyo ba? Ayan oh. Nilagyan ko siya ng maraming asin. Ayan, araw-araw. Nilagyan ko siya ng maraming maraming asin. Para ano, alam nyo ba na masamang ano yun, yung may masamang ano, sign yung langgam na pula. Pag yan ang pumasok sa bahay nyo, yung langgam na pula, lalo na pag nasa pinto, masamang ano yan, masamang mabigat talaga, masama yung may langgam sa pintuan na pula. Papasok ng bahay. Kaya ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng maraming maraming asin, araw-araw. Hindi maganda yung langgam na pula sa bahay eh. Kung itim, ako ha, mayroon talaga akong ano, may mga ano ako, mayroon akong nalalaman ba. Hindi talaga maganda yung ano, yung langgam na pula sa pintuan pa. Kaya ang ginawa ko, kinontra ko siya ng asin.
Hindi na siya pumapasok sa loob. Nilagyan ko ng asin yung ganun. Hanggang doon, basta marami akong nilagay. Tuwing umaga, isang ganitong asin, no? Hindi maganda yung langgam na pula talaga. Sign ko yan eh. Tapos ano, yung maraming, maraming, maraming langaw na pumupunta sa'yo. Yung iikot-ikot lang ba dito sa tainga nyo? Yung parang may sinasabi. Naku, sa akin, meron akong sign na ganyan. Meron akong sign na ganyan. Na hindi magandang ano, pamaihin. Hindi ko nga malaman eh. Siguro yung ano, basta may sign ako ng mga ganun. Iba-iba naman kasi tayo eh. Dito lang naman sila, parang may umiikot sila dito oh, yung mga langaw. Parang may gusto silang sabihin. Hindi ako nilalangaw. Ang ano ba, parang may inaano silang ipaparating. Siguro yung kung sino yung ano, nagpaparating sa'yo na pahingin tulong, yung ganun. Yun. Parang sa langaw dumaan. Kaya takot na takot ako sa ganyan. Kaya yung alam mo yung langaw na, yung parang may sinasabi talaga siya sa tainga mo. Lagi yan sa akin pag mga ganyan. Parehas nun na ano. Basta takot ako sabihin. Basta mayroon akong sign na mga ganun. Langgam na pula. Pagka nandiyanan sila sa pintuan. Meron talagang hindi magandang pamaihin yan. Tsaka mabigat sa pera. Pero pag langgam na itim, gumapang yan sa lababo, sa may pintuan mo, sa may mga bintana mo, gumanyan. Naku, sa akin, ang dami-dami kong grasya niyan. Ang gaan-gaan sa lahat. Ganun yun sa akin, sign. Langgam na itim. Sa lababo, sa bintana, gumagapang sila, tapos may mga sa pintuan. Ano, sign sa akin yan na ano, maraming biyaya. Ano ako eh, mapamaihin kasi ako. Ikanya-kanya naman kasi tayo. <laughs> Pero maano ako sa Panginoon. Isa lang pinaniniwalaan ko, si God lang. Pero, meron ako mga binibigay siguro siya ng mga sign-sign ba. 'Di ba? Kaya ako minsan, ano din man ako. Pero si God, kay God talaga ako trust sa lahat ng lahat. Si God yung pinaniniwalaan ko, yun. Napagod ako eh.
Pagod ako, tas pinawisan yung likod ko, tagaktak yung anlalaking gabutil na ano. Yan lang ang almusal ko eh. Hindi pa naubos. <laughs> Yung tinapay at saka isang saging. Tinapay, isang tinapay, isang saging lang ang almusal ko kasi madami akong gawain. Pero inaantok na ako. Tsaka, di ako makakapag-upload. Alam nyo bang umaga pa lang nag-upload na ako, gabi na siya ma-view. Ang bagal ng signal namin, lalo na pag yung mga isang oras o mahigit isang oras yung i-upload mo. Naku po, kut-kut ka. Yung internet sobrang ano, hindi ko malalaman eh. Eto nga eh, gusto kong sabihin dun sa ano ba, sa company ng internet namin. <laughs> Mga boss, bago kami mamili ng mga pangkain namin sa bahay, bayad muna kami sa inyo. Para baka naman maawa kayo, yung signal namin ayusin nyo naman. Isang linggo mahigit na yung signal namin na ano, yung wala-wala. Baka naman. Never kaming nangutang talaga sa ano, sa bill ng internet. Lagi kaming advance. 15, 16, magbabayad kami. Yung due namin is 25. So, di ba? 25, 10 days na ano, advance namin na ano, ang advance namin magbayad. Tapos yung signal namin. <laughs> Di ba? Lahat ba ganun? Kasi dati, mayroon din kami, iba naman yung internet namin dati nung nasa Cavite kami. Siguro mga, nung una, may signal kami. Walang connection. Hindi kami bukas naman yung ano, hindi ka matawagan, hindi ka makasend. Siyempre, kung may trabaho ka, paano? Diba? Yung, paano kung yung trabaho mo sa bahay, home base ka? So, paano yung trabaho mo? Bayad naman. Bayad ka naman. Ah, bakit ganun? Inuuna namin yung bill, bayarin namin sa inyo. Para lang maayos yung ano nyo sa amin. Tapos, baka naman, Maawa naman kayo sa mga customer nyo. Nagbabayad naman kami ng maayos. Oh my gulay. Di ba? Bayad naman bago kami makapamili ng pangkain namin, na inuuna namin yung bill namin dyan sa bayarin para lang magkaroon kami ng magandang ano ba, connection. Magkaroon kami ng magandang signal. Sana naman iayusin nyo kasi paano, baka lumipat naman kami sa iba, di ba? Sana ayusin nyo. Tsaka magkaroon kayo ng ano ba, magbigay kayo yung inform nyo ang mga customer nyo na kung may problema. Kasi bakit nung bago pa lang, wala pang isang taon, nagbibigay kayo ng message na ganito. O, di ba? Bakit ngayon? Dahil hindi nga lang yata isang linggo, mag-isang buwan na yung internet namin ganito eh. Eh, maayos naman, wala namang bagyo. Maintindihan ko pa eh kung bagyo eh. Di ba? Kung meron ano, na walang signal, oh, baka naman. Kasi naghahanap buhay kami. Kung mag-load pa kami, magdodoble gastos kami. So, sana naman, no? Ang hirap kasi mula umaga, mag-upload ka. Gabi na ma-post. So, paano? Paano? Hindi ko alam gawin. Kasi kung mag-load ka, o makapag-load ka nga, dobleng gastos. Hindi naman kami mayaman. Di ba? Eh di sana nag-load na lang kami. Hindi na kami magdobleng bayad. Magbabayad pa kami every month, tapos maglo-load pa kami. Di ba? Sayang yung ano, effort naming ano. Kaya sana maawa naman yung ano, mga ano ng internet. Buti yung iba siguro na ano, yung mga mayayaman, siguro lahat ng ano ng internet ng pangalan ng ano noon, nagpakabit siguro sila. Ilan na ba yung ano ngayon? Teka lang. Siguro lahat, ilan siguro mga internet nila sa bahay? Mga pito? Pitong ano? Naku po, okay lang sa kanila kasi mayaman talaga sila. Eh paano naman kami? Eh yung kaya lang namin, yung isa lang. <laughs> Sana ba maging maayos kasi ang hirap. Hindi kami makakahanap buhay. Naghahanap buhay din po kami. So, yun lang.
Ay. Ayan, thank you. Thank you for watching. God bless all. Naway dumami pa kayo na sumusuporta sa akin. Huwag kayong magsawa manood ng mga video ko. Bye. Thank you. I love you all.